Ating panoorin ang mga natatanging aktibidad ng masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte sa loob ng isang linggo, ating tunghayan sa P Ds in Action. Nitong ikalabing pito ng Hunyo taong kasalukuyan, nagsagawa si Police Colonel Ledon Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office, ng station visit at nakipag-usap sa mga tauhan ng Dolores Municipal Police Station, Candelaria Municipal Police Station, Sariaya Municipal Police Station, Pagbilao Municipal Police Station at Tayabas City Police Station. Ito ay upang malaman ang kanilang sitwasyon at ugnayan. Nitong ikalabing walo ng Hunyo taong kasalukuyan, isang makasaysayang sandali sa pagitan ng Quezon Police Provincial Office, Member of Church God International o M C G I at U N T V sa pangunguna ni Police Colonel Ledon Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office at Brother Daniel S. Razon dahil sa paglagda ng Memorandum of Agreement na ginanap sa Camp Guillermo Nakar, Lucena City. Ang M C G I, U N T V at Quezon Police Provincial Office ay nagpahayag ng kanilang suporta at pasasalamat sa isa't isa dahil ito ang magiging simula ng isang mabungang pagsasama na naglalayong ibahagi ang mga mabubuting gawa at itaguyod ang diwa ng kapayapaan, pagkakawang gawa at pagmamahalan sa lalawigan. Samantala, nitong ikadalawamput isa ng Hunyo taong kasalukuyan, dumalo si Police Colonel Monte sa sentimental visit at testimonial parade ng Commander ng Aerial Police Command Southern Luzon na si Police Lieutenant General Roderick C. Armamento na ibinida ni Police Regional Office Calabarzon Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas sa Camp Brigadier General Vicente Bilim, Calamba City, Laguna. Dakuan naman natin ang mga operational accomplishments ng Quezon Police Provincial Office. Sa kampanya naman laban sa mga wanted person, nagkaroon ng Quezon P N P ng siyam na operasyon at nagresulta sa pagkakaresto ng siyam na wanted persons. Sa kampanya naman laban sa illegal gambling, nagsagawa ang Quezon P N P ng labindalawang operasyon na nagresulta sa pagkakaresto ng tatlumpu't walong individual at pagkasamsam ng tinatayang fourteen thousand five hundred fifty-two pesos na bet money. At iyan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng napakasipag at masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte. Dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng polis, ligtas ka!